Panginoong Hesus, lumalapit ako sa iyo ngayon na may mapagpakumbaba at nagsisising puso. Inaamin ko na ako ay makasalanan, na madalas akong lumayo sa iyo at sumunod sa sarili kong kagustuhan. Ngunit sa araw na ito, nais kong bumalik sa iyo, sa mga bisig ng Ama na labis ang pag-ibig sa akin, na ibinigay ang kanyang bugtong na anak para sa aking kaligtasan. Linisin mo ako, Panginoon, ng iyong mahal na dugo at pawiin ang lahat ng kasalanan sa aking puso. Banal na Espiritu ng Diyos, inaanyayahan kita ngayon na pumasok at manahan sa akin. Hingan mo ako ng iyong buhay at kapangyarihan upang hindi na ako mamuhay ayon sa laman, kundi lumakad sa katotohanan at liwanag ng Diyos. Baguhin mo ang aking pag-isip, damdamin, at mga hangarin upang ang lahat ng aking ginagawa ay magbigay ng kaluwalhatian sa pangalan ni Hesus. Sindihan mo sa loob ko ang apoy ng iyong pag-ibig, upang araw-araw ay hanapin ko ang iyong presensya. Panginoon, hinihiling ko na baguhin mo ako mula sa kaibuturan ng aking pagkatao. Gawin mo akong isang bagong nilalang kay Kristo Hesus. Bigyan mo ako ng pusong dalisay, masunurin, at puspos ng pananampalataya at pag-ibig. Tulungan mo akong iwan ang nakaraan na puno ng dilim at sakit, at maglakad sa liwanag ng iyong biyaya. Turuan mo akong magpatawad, magmahal, at mamuhay ng banal bilang patotoo ng iyong kabutihan. Naniniwala ako, Panginoon, na kapag ang banal na Espiritu ay kumikilos sa loob ko, ako ay tunay na ipinanganak na muli. Mula sa araw na ito, iniaalay ko ang buong buhay ko sa iyo, aking tagapagligtas at Panginoon. Naway ang pangalan ni Hesukristo ay maparangalan sa lahat ng aking salita at gawa. Salamat, Panginoon, sa bagong buhay, sa kalayaan, at sa buhay na walang hanggan na iyong ibinigay. Sa pangalan ni Hesukristo ako'y nananalangin. Amen.